Nandito kami ngayon sa Barangay Guiwan at nadaanan namin ang isang tindahan na may unique na estilo ng pagbebenta ng balot. Hindi ito dinudumog at di gaanong pinipilahan dahil ito yung mga negosyo na kumikita hindi para yumaman, kumikita sila para maitawid ang araw-araw na gastusin. Kaya samahan nyo kami at pakinggan ang kwento sa likod ng Noknok Balot.
Yung balot po namin ay kakaiba po sa ibang balot na nagbebenta po. Bale, yung balot namin po ay may lasa na po sa loob at wala na po siyang lansa. Kung gusto niyo po matry yung balot namin, dito lang po ako located sa M four Guiuan. Baka madaanan niyo po ako dito. Gusto niyo i-try, punta lang po kayo dito at mag- nag-open po ako around seven p m hanggang twelve midnight.
So, tikman natin kung totoo ngang may kakaiba sa balot. Ang nag-set aside lang dito sa balot na to is hindi siya malansa, walang kaamoy-amoy, and yung sabaw is malasa.
That's yummy.